Ayun, so ipa-part two ko na lang to. Baka hindi ko kasi kayanin, antukin ako, medyo napagod ako ngayon na araw mga kabitag na. Abangan nyo na lang yung aking uh, susunod na upload mga kabitag dito sa part two natin na to. So ayun, uh, patuloy na kami na maglalakad sa kabila ng uh, kagubatan. Medyo uh, hinihingal na rin ako. Ayan, so nakakapagod po talaga kapag uh, ikaw ay aakyat ng uh, kagubatan mga kabitag at uh, maghahunting ng mga uh, kung ano yung mahuhuli mo doon sa bitag na ginawa mo. Dito sa area na to mga kabitag, uh, wala na ako ditong ganong uh, mga trap, no? Dito sa area sumabit pa. <laughs>
Kuya, nasa bulsa ko.
Pinat pinatay mo?
Oo.
Ayan, so favorite view ko rito, yung abot tanaw yung Baguio. Ayan, so tuloy na yung ating uh, paglalakad. Tapos bukas siguro baka uh, pabalik na kami naman, no? Pabalik. Diyan naman ang daan din namin. Magbabago lang kami ng way bukas. At uh, kukuha na rin po kami ng mga gawa namin sa bitag. Tsaka ng mga kawayan. Paglalagay po namin dito. So ngayon under investigation kami kung saan namin ilalagay yung aming uh, mga panibagong bitag. No? Ayan, medyo huminto lang ako dahil uh, meron kami mga naririnig na mga ano, kasi dahan-dahan lang din po kami sa paglalakad para hindi po mabulabog po yung mga huli.
Banana na.
So yun, matanggal yung uh, bitag ni dito sa may dito sa right side.
Bumagsak ako dyan eh. Shoot na shoot ako dyan eh.
Saan mo ulit?
Mana ka? Hindi, ikaw na mauna.
Parang kabidyo ka.
Hindi.
Eh.
Ayun mga kabitag, dito na tayo sa kawayan para kumuha ng ating uh, ilalagay para bukas. Ayan po yung ating mga kawayan na gagamitin para bukas sa ating uh, paglalagay ng mga bagong bitag, no? At uh, ipapakita ko rin po sa inyo kung paano po ako gumawa. Na. Ayan po. Ayan po, meron na kaming apat. Ayan, diba? So, yun, hanggang dito muna natin yung ating mga video mga kabitag. Siyempre, nandun din si Lito sa may uh, dulo. Doon siya kumukuha. At syempre, una sa lahat, maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, pagsusubaybay sa aking uh, channel at uh, pagsusuporta. At naway ay pagpalain po talaga kayo ng ating uh, mahal na Panginoon. Itong video po na ito ay uh, for uh, adventure, no, sa mga nararanasan ko dito sa probinsya. Maraming salamat. God bless.